Pangulong Marcos Junior ang uh, nag-utos nito, abay mananagot siya sapagkat impeachable ground ang kanyang ginawa. Ang nangyari kay P R R D ay isang politika. Ito'y tungkol sa twenty twenty-eight elections.
Correct.
Kailangan siraan nila si Presidente Duterte at si V P Sara upang silang dalawa ay mawala sa political horizon sa twenty twenty-eight. Yung violation of the Constitution. Eh, ito lang pag-deprive mo ng mga abogado. Kaya yung sinasabi ni Presidente Duterte, dalawang linggo na nakakaraan, na mukhang tayo ay patungo sa diktadorya. Ano man patungo, eto na yon. Nandito na tayo.
Guys, isa daw impeachable ground yung ginawa ni B B M tungkol sa pagpayag niya or pag-endorse niya sa kay P R R D sa I C C na kung saan isa itong, alam mo yung betrayal sa saligang batas or sa konstitusyon natin dito sa Pilipinas. Siya yung dapat na nagpo-protect sa, alam mo yung mamamayang Pilipino dahil siya yung commander-in-chief. Pero anong ginawa niya, guys? Walang jurisdiction ang I C C sa Pilipinas. Kaya pakinggan natin tong pahayag ni Panelo na pwede daw i-impeach si B B M dahil dito. Kaya guys, let's go!
Marcos Junior ang uh, nag-utos nito, abay mananagot siya sapagkat impeachable ground ang kanyang ginawa.
Oh, di ba? Impeachable ground yung kanang, kanyang ginawa. Mananagot siya dito, guys. Kaya relax lang kayo. Huwag kayong, alam mo yung magalit. Huwag kayong, uh, alam mo yung nagkakagulo na lahat talaga ng supporters ni P R R D dahil sa mga pangyayaring ito. Pero guys, dapat tayong kumalma dahil merong proper way. Alam mo yung may tamang process yung, uh, pag, uh, may tamang process na dapat gawin para talaga mapanagot ang lahat ng mga taong sangkot dito. Kaya guys, lalong-lalo na si B B M.
Sapagkat pinagtaksilan niya ang sumpang ginawa niya bilang presidente ng bansa na pangalagaan at ipagtanggol ang interes ng bansa at ng ating kasarinlan. Pag isinuko mo kasi ang isang Pilipino
True.
Batay sa isang mandamiento de arresto ng isang dayuhan na wala naman jurisdiction, isinusuko mo ang kasarinlan at territorial integrity ng bansa.
Correct! Talaga namang sinuko, isinuko niya si P R R D. Sabi niya wala daw siyang magagawa. Anong walang magagawa? Meron siyang magagawa. Kasi yung I C C, lumapit muna sila sa presidente ng bansa. Tapos nasa sa kanya kung anong gagawin niya, kung sabihin ba niya, oy, hindi pwede, hindi ako papayag dyan. Pero nung ginawa niya guys, wala daw siyang choice. Wala daw siyang magagawa. <laughs> Anong walang magagawa? At ito pa, ito pa, sinisi pa sa Interpol. Sinabi pang hindi sila sa I C C nakipag, ah, sabwatan, kundi sa Interpol kasi we are, yung Pilipinas ay kasali sa Interpol. Sa I C C, hindi na. Kaya walang jurisdiction ng I C C. Pero sa Interpol, sa Interpol sila guys, nakipag-ugnayan. At det, dito natin makikita guys, grabe talaga to. Tingnan nyo to. Oh, ito guys, tingnan nyo. It is B B M's decision that he couldn't admit. Oh, hindi niya ina-admit in public guys na desisyon niya talaga yun na ipa, na i-endorse sa, sa I C C. Oh, ito oh, tingnan mo. Sabi ng Interpol, oh, dito ha, sa website to ng Interpol. Oh, sinasaad dito oh, Interpol cannot compel the law enforcement authorities in any country to arrest someone who is the subject of a red notice. Each member country decides what legal value it gives to a red notice and the authority of their law enforcement officers to make arrests. So, nasa sa atin pa rin. So, ibig sabihin, nasa presidente pa rin. Oh, kung ano na magdesisyon, what legal value. Kung iva-value ba niya yung red notice ng Interpol. Hindi sila makaka, alam mo yung ipipilit nila, hindi. Hindi lang, hindi nila mapipilit na gawin iyon ng local authorities, ng mga pulis. So it's B B M talaga guys. Talagang si B B M talaga yung nag-decide ng lahat ng to.
Sabi ni Sas Ragando Sasot, I already told you it is B B M's decision that he couldn't admit it's a foreign policy issue and jurisdictional issue. Yang jurisdictional issue, dapat sumagot niyan Supreme Court. However, pinaripas na nila bago makapagdesisyon. Remember Teves na may red notice from Interpol but never surrendered back to Philippines. Correct. 'Di ba? So guys, tandaan nyo, tandaan nyo ito. Guys, hindi to kas wala nang, alam mo yun, nagmamalinis si B B M dito. Hindi niya ina-admit pero guys, kasalanan niya talaga to. Talagang, talagang kasalanan niya to.
Violation of the Constitution. Eh, ito lang pag-deprive mo ng mga abogado. Kaya yung sinasabi ni Presidente Duterte, dalawang linggo na nakakaraan, na mukhang tayo ay patungo sa diktadorya. Ano man patungo, eto na yon. Nandito na tayo.
Correct. Talagang nandito na tayo guys. Grabe, ito na yun. 'Di ba? Grabe, parang prophet si P R R D. <chuckles> Nakikita niya, alam mo yung sinasabi ng, ng, ah, mouth niya yung nasa future. Ito na talaga yun. Nasa diktadorya na talaga tayo. O, di ba? Dinid-, diniktahan niya yung police, Philippine National Police na gawin tong lahat ng to. Kasi Interpol itself, guys, hindi nila pwedeng pilitin yung country nang makipag na-arestuhin kung sino mang may red notice. Hindi pwede. It's the decision ng country na yun. Eh, sino bang nagdedesisyon para sa country natin? Di ba yung presidente? Oh, di ba?
Ang nangyari kay P R R D ay isang politika. Ito'y tungkol sa twenty twenty-eight elections.
Correct.
Kailangan siraan nila si Presidente Duterte at si V P Sara upang silang dalawa ay mawala sa political horizon sa twenty twenty-eight. Yung si
Correct. Lalong-lalo na nakikita talaga nilang sobrang lakas ng P D P Laban, vote straight P D P Laban, sobrang lakas. Kaya nako, wala na silang ibang magawa, no? Kundi i-endorse na lang, ipamigay na lang sa mga <laughs> dayuhan. Grabe yung ginawa nila, guys.
Pangulong Marcos Junior ang uh, nag-utos nito, abay mananagot siya sapagkat impeachable ground ang kanyang ginawa.
Talaga namang mananagot siya. Mananagot siya. Alam mo yung kung ano kaya, no, yung lahat ng mga tao, alam mo yung pumunta sa Mal- Malacanang at mag-rally doon, no? B B M resign. <chuckles> Pwede kaya yun? <chuckles> Para talagang, alam mo yun, hindi na matapos, hindi na niya matapos yung term niya.
Talagang lahat ng tao. Alam mo kami dito sa Mindanao, reading-ready kami, pupunta talaga kami diyan kung kinakailangan 'no, para talagang, ah, mawala sa posisyon niyang si B B M na 'yan. Grabe guys. Naku, anong masasabi niyo dito? I-impeach natin si B B M? Ano ba? <laughs> Mag-comment. Mag-comment at mag-like guys sa video ito. See you again next time.